Straight to the point.
Now akong balikon, mahigala, kay didto sa kauluhan init gyapon kayong hisgutanan gyud ang impeachment gumikan kay mo insister, mga higala, ang ah, sa pagkakaron upat ni ka mga senador ang mo insister nga mo padayon gyud sa, sa impeachment. Ang uban nakasabot, mga higala, nga naa na may sulting Supreme Court. Unya as base, mahigala, sa atong civil code nga kana, mga higalang, mga Supreme Court decisions mahimo ng kabahin sa Philippine judicial system. So dili na mahimo, no? Mao kana nga kadto ang mga ni-retire na, ato lang to silang pasagdan sa ilang mga opinion, respetaran ta lang gyapon sa silang opinion. Apan kadtong mga ah, active practicing lawyers, dili gyud maayo manundog ta ining Attorney Gadon, ha? Kay kini sa Attorney Gadon ra ba, na-disbar na ra ba ni? So dili ma, ato lang ning isgutan gamay og katong uban nga dili maayo ning iyang gisaway Supreme Court nga kanana ang kwan. Medyo alanganin kay ni, no? Ah, lisod kay, mahigala mo sa may mahitabo, mahimo tang dunay kuan ani constitutional crisis. Asa man tong kang Gadon dong may gamay lang doy. Ato ni pabati kuno gamay. Kani kani mo.
Supreme Court is just siding with Sara. Ako nga, dinisbar ako for a much lesser offense. Samantalang si Sara, katakot-takot na pagmumura, katakot-takot na pagbabanta ng pagpatay ang ginawa niya, hindi siya dinidisbar. So ang Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte.
Ah, kay gamay.
Pinatakas.
Freeze gamay, oh. Kini nga gibuhian, mahigala, tuta tuta ng Duterte. Ang Supreme Court tuta. Sura ining kalakiha, mga higala oy. Og dili, mga higala, mo pabor ang desisyon, tuta. Unsa pagtuta ana nga kining ang ponente, mahigala, nga Justice Leonen mismo. Ha? Tinudlo man ni, mahigala, ni Presidente Noynoy Aquino. Inana ang akong kanha nga imagine kay unanimous decision ni hastang justice nga tinudlo ni Marcos ni botar, ni ingon, ni concur nga kining decision Supreme Court mao ni sakto. Basura. Ibasura ang impeachment case batok ni Sara. Pati suko gid niya, mga higala oy. Ha? Tuta kuno sa pagtuta anang kalakiha. Kung dili makauyon, may galas desisyon, bida.
Straight to the point.
Mao ni akong iingon sa atong mga kaubanan sa legal profession nga ay lang yung panundog ining Attorney Gadon. Kay na-disbar na mo sa daan. Amo to sa itong kaso na niya day nga disbar man day. Lahi niya ang kaso. Oh. So ug mao ni iyang sinultian day against mahigalas korte, da man disbar ka anang kalakiha gyud. Ato lang agi katawa katawa ha. Ang kita officers of the court mo tahod tas korte. Mo cooperate tas korte. Dili, mga higala, mangita kag laing remedy. Unsay available nga mga remedies diha? Panalitan, mga kaso, mga kahigalan, di man na malikayan gyud. Nga ang kaso nimo, dili mga kahigalan magsugod sa kuan, ang hierarchy of course gud gikan, mahigala, sa kini ni ang M T C, R T C, Court of Appeals, padung na Supreme Court. Unya pagkahuman kini ni ang og panalitan unsay mahitabo sa mong kaso, di pangita naglaing remedyo diha unsay mga pamagi. Ha? Ya kini mga higala pertig niyang sukua. Kini mga kaigalaang pag-dismiss sa Supreme Court without prejudice pa man eh. Pero ang iyang kalagot mahigalab, tuta ko ng Supreme Court. Tiya mo na, mo na akong ikatambag sa tanan nga katotoang kato mga nang retired na sagdi na lang to sila. Ato na sa nang respetaran sa ila sad mga higalang mga opinion. Ay, ila na lang po na mga kaigalaan, no? Total, wa naman sila mahigala mag-practice. So, okay na sila na lang, ha? Although gusto kong tatanga sila po mga higala mo ay model, ha? Sa mga practicing lawyers o labi pas mga bag-o pa. Labi pas mga bag-ong nipasar sa bar exam. Pero sige na lang, mao na ilang gusto, ilan lang sad na. Pero alang sa mga active practicing lawyers, ako nalipay ko karon nga ang Integrated Bar of the Philippines, ah, ang organization sa mga abogado sa tibuok Pilipinas, ang I B P's National Ginayken, ni-issue nag-statement. Lisod bang kayo mahigala makabuwag sa taani? Ni-issue nag-statement ang I B P nga atong sundon, atong tahuron ang Supreme Court.
Straight to the point.
Kay di na maayo ni mga higalang maka magka-constitutional crisis taning kalakiha. Tiya mo na og dili maminaw mahigala ang Senate, minsan Senate Impeachment Court, padayon mig amo. Di na maminaw Supreme Court. Unsaon naman na na? O unsay order Supreme Court, wa na tay paminawon. Unya mingon pod mga higala ning mao mga retired nga mga uban, sakto ang Congress mo ni mo na. Mas para nila okay tong congressman mahigala, para nila ikumpara sa Supreme Court. Dili sila. Mas ganahan sa congressman nga bisan mga higalag magsesyon, magtantanaw lag, duwa lang mahigalag isabong. Dili tanan ha, pero hibaw ta mahigala dunay mga tarong daghan mga congressman sab. Pero kahibaw ta mahigala dunay po'y uban din ha. Nga og dili pa lang ni mga anak daag mga politiko, bisan pa ganig wa pa mahinog mahigala sa di gani mahimong presidente silang sus marosip. Unya imong ikumparar anang Supreme Court mga sukit tigpaminaw. Basta nila yung gusto may matuman. O, so dili tana kini kang uh, Gadon mahigala imong pagpanundog gid ini. Wa na lang kay ko musubay mahigala ining iyang kuan kay wa man ay personalan ni atong komentaryo mahigala na disbar na ni. So karon nakadungog ko ining iyang sinultian, makaingon gyud ka nga kining inani nga klase sa sinultian against the court, against the Supreme Court, dili dili lagi iglagyo mahigala nga madisbar ka gyud anang kalakiha.
Iya mo na balik-balik ka gamay gamay uh, dong names be. Gamay lang names. Haman tong kang Gadon. O, kani oh, kani sige sige.
Siding with Sara. Ako nga, dinisbar ako for a much lesser offense.
Suko.
Samantalang si Sara, katakot-takot na pagmumura, katakot-takot na pagbabanta ng pagpatay ang ginawa niya, hindi siya dinidisbar. So ang Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte. Halata kasi na itong Supreme Court is just siding with Sara. Ako nga, dinisbar ako for a much lesser offense. Samantalang si Sara, katakot-takot na pagmumura, katakot-takot na pagbabanta ng pagpatay ang ginawa niya, hindi siya dinidisbar. So ang Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte.
Okay, freeze. Unsa may ka unsa may uh, kini ni ang kasong Sara, ang katotoa mga higalang paghulga niya nga kung mamatay ko, ipapatay sad tamo. Nana ko'y gis, nana ko'y gisugo ana. Kung mamatay ko, ipapatay sad tamo. Ini mahigala ato ba lang, ato lang ni mahigalang iklaro ba? Nana may decision Supreme Court. So dili maayo nga magka-constitutional crisis ta. Unya uh, atong giawhag labi na to mga mga bag-o pang pasar sa bar exam, ayaw gyud mo panundog ining Attorney Gadon. Hindi mo pasangin lang na Supreme Court mga higala, dili basta-basta nang ka, na, naagian ana nila oy. Mahimo ka mahigalang Justice Supreme Court. Kinahanglan ka maka dili lalim ha. Pagkuha nimo sa kursong abogasya, di ba pwede kag matudlo ka ng Justice Supreme Court, di ka abogado. Naipasar kag bar exam doon na kay mga serbisyo sa gobyerno or serbisyo sa private sector nga dunay exceptional ang imo mga higalang mga nahimo diha. So naapil ka sa shortlist. Di ba pagka basta-basta maapil sa shortlist og wa kay integridad, kompleto na ha. Ang imo mga higalang abilidad sa imong pagkaabogado ug ang imong integridad ug unsa ka nga pagkatao. Dili basta-basta na. Ini mahimo na kang Justice Supreme Court, mahimo kang dili basta-basta. Daghan mga higala nga mga limitations kani, di kani kadaghan maka lakaw-lakaw ka bisag asa lang. Ha? So mo ni mga higala nga kini ni ang atong hatagan sa igong pagtahod kana mahigalang uh, Supreme Court. Unya pasangin lang Tutan Duterte ang nagsuwat ani si Justice Leonen, Marvic Leonen. Tinudlo ni panahon mahigalang Presidente Noynoy Aquino. Hastang tinudlo mahigalang Marcos nga justice niingon nga sakto ning atong gihimo. Nga ibasura ni mga higala ang impeachment batok ni Sara Duterte.
Straight to the point.
Iya mo na mga kaigalan, aside sa ato nang gisulti ba. Nga ang Supreme Court sa ilang pagduwa-duwa diri sa ubos balay balauranan, niingon si Marvic Leonen, asa man to, balik ko to si atong quote ni Marvic Leonen dong, Justice Marvic Leonen, ah, names. Ay man to, katong quote ni Justice, kani oh.
It is not our duty to favor any political result. Ours is to ensure that politics are framed within the rule of just law.
Straight to the point.
Ah, limang ka anak mga higala pagkasulti dili mi o mi apila na inyong pamulitika unsa ninyo na diha. Tiya mo na mga higalag unsay kalaki dito sa lower house. Gipangutana sa Supreme Court bitaw. Gipangutana sa di sa motubag. Unsa may nahitabo sa tulo ka mga impeachment complaints? Unsa may nahitabo adto? Unya kining napasaka sa Senate. Ay man to napasaka sa Senate. Ang ilang tubag Supreme Court, tanawa ra gud names, ay man to tubag na Supreme Court. Para mahagpat na tong maayo ha. Hagpaton tong maayo may galaki sabay korteng dili ma ilang giisnab ang Supreme Court. Tanawa oh. Akong basahon ha. Respondents most respectfully most respectfully beg the indulgence of the Honorable Court and convey the need to decline responding. Imagine ka na, dili sa mo tubag, dili sa mo answer. Mga higala sa paragraph uh, F, paragraph G, paragraph, paragraph H, and further respond to inquiry I. Ha? Unsa man na nga mga inquiry Supreme Court? Kana nga mga inquiry mga higala kanang paragraph F. Nangutana ang Supreme Court as to the articles of impeachment transmitted to the Senate, unsa nga komitiba ang nagpreparar sa draft of the articles of impeachment when it was completed? Ha? Nangutana ang Supreme Court og unsa nga komitiba og when it was completed. Niingon sila, respondents most respectfully beg. Respondents most respectfully beg the indulgence of the Honorable Court and convey the need to decline. Could just imagine that? Ah? Dili sa motubag sa paragraph F, gipangutana sila unsa man nga komitiba kanang impeachment nga napasaka sa Senate, unsa nga komitiba o kanus ani na kumpleto ang inyong pagpreparar. Ikaduha, kanang paragraph G, unsa may giingon na? As to the articles of impeachment transmitted to the Senate when it was circulated to the members of the House of Representatives and whether it was circulated to all the members of the House of Repres- Representatives. Nangutana ang Supreme Court ana mga kahigalaan. Ha? Nangutana ang Supreme Court mga sukid tigpaminaw kung kini ni ang kanus ana gi-circulate. Ha? Kay nahibaw ta pagka February five mao na mga higalang usa ka adlaw lang na transmit ngadto na dayon sa Senate mga sukid tigpaminaw, mura bag nagduwa-duwa lang tag tubig-tubig ba? Mo na akong yon ko believe kay kung pagkasuwat Supreme Court wa sila mga higala. Bahala mo din ha kamo mga politiko kay kini mga politiko bisag kani mga kampanya hala magsayaw-sayaw, magsayaw-sayaw, magkanta-kanta, bahala nagmutuwad na sila diha. Kabantay mo og mga kampanya mga higala, di na gani mga kampanya mutarong og sulti sa unsay plataporma sa panggobyerno. Ang mahitabo na lang mahalag sayaw-sayaw, magbudot-budot sa uban, ang uban mga higala magsayaw og katotoang sa tong sayaw ni Gwen.
So ang Supreme Court, ang Supreme Court nga dili may bahalag unsa inyong kalaki diha, di may mosunod ninyo. Lahi ning amo. Giunsa man ninyo ni dito sa lower house. Ang tanan na kahibaw kung unsa mahigala. Giunsa nila pag bugal-bugal kini dito sa lower house katong tulo ka mga impeachment complaints ug kining katapusan nga ilang gitransmit sa Senate. Mo na nangutana ang Supreme Court, un kinsa may nagpreparar nga komite ba ana? Kanus-a man na na kumpleto? Mo na pangutana sa Supreme Court. Kanang letter J, nangutana ang Supreme Court og kanus ana gi-circulate sa members of the House and whether it was circulated to all the members. Gi-circulate ba na sa tanang mga members? Ngano nga si France Castro wa man gani mahibaw ana day? Gipangutana si France Castro pagkabuntag, mingon man gani nga pitok-pitok na ning mata na nga murag matas dalaga nga naa murag naa gi-prepare. Nangutana Supreme Court kay mo naman nagduwa-duwa lang. Nangutana ang Supreme Court kung gi-circulate ba na, kanus ana gi-circulate o kana nga pagka-circulate sa tanan bang mga members. Sayon anang sabton, ha? Letter H, ningon Supreme Court, as to the articles of impeachment transmitted to the Senate, when it was circulated to the members of the House, whether it was accompanied by the evidence for each article charged, or if there was a committee report for the information of the members to decide on whether to endorse or not.
Straight to the point.
Kanang paragraph H, nangutana ang Supreme Court, mga higala, kung kana nga mga articles of impeachment, gi-attach ba ang dokumento, ang ebidensya aron makita sa usa ka congressman nga mosign ana? Dili ba kay ni-sign lang, basta nakasign lang, unsa man ni tagaan tag snacks? So nangutana ang Supreme Court kanang paragraph I or paragraph J, ingon Supreme Court, as to the articles of impeachment transmitted to the Senate, whether each of the members of the House had time to peruse the charges and evidence before affixing their consent. Di ba kana? Nangutana ang Supreme Court, kung kana bang mga membro sa House duna ba'y igong panahon?
Straight to the point.
Ha? Duna ba'y igong panahon pagpiros ni anang charges o sa mga ebidensya sa dili pa nila pirmahan? Ha? Nangutana ang Supreme Court day. Eh, duda mga limang ka nagpinirmahay lang dito-dito lang pinirmahay, mga higala, kabaga anang articles of impeachment, unya human sayon na kayo, mga higala, na paspas kay pagkapirma mo. Nangutana ang Supreme Court, unsa man, dunay chance ang mga congressmen? So sa laktod nga pagkaistorya nga kamong naminaw na ko ron, istorya lang tag tinuod ba? Ha? Klaro-klaro lang ba? Kadtong pagka pagka-submit sa articles of impeachment didto, mahigala, sa Senate, nakabasa ba ang mga congressman adto hasta ang iyang ang iyang mga ebidensya before sila ni affix sa ilang signature diha? Uh, wa tubaga nila ang Supreme Court. Niingon sila, respondents most respectfully beg the indulgence of the Honorable Court and convey the need to decline responding. Imagine ka day? O ikaw practicing lawyer ka, imong i-stop ang Supreme Court ana. Ha? Sakto ka na pagka-istorya, ha?
O di gibasura Supreme Court, karon gibasura kisi-kisi sila manghigala kay kuno ang hustisya mo ni mauna. Yun sa man diha mo nang Supreme Court ni barog sila sa tinuod. Ni balo ni barog unsay sakto. Bahala mo Congress, di mi mo sayaw sa inyong sinayawan. Ingon Supreme Court di mi ug manayaw mo diha, di mi mo apil ninyo. Magbudots-budots mo, mag atras abanti mo, magchatcha mo, o sayaw-sayaw mo atong kuan, ah, sabak na diri, sabak na diri. Dili mi mo apil ninyo. Mo na pagkasultiya Supreme Court, mo na inyong Supreme Court duha ka rason nganong ibasura tani. Number one, nagkalapas sa one year bar, ah, ikaduha, right to due process. Wa matarong, wa mahatag mahigala mo nang basura.
Straight to the point.
Og ang nagsuwat mahigala si Justice Marvic Leonen, tinudlo ni panahon mahigala ang Pinoy. Hastang tinudlo ni Marcos nga Justice ni ingon, nagkahiusa sila nga ibasura tani, di ni maong gihimo ah, sa Congress.
Straight to the point.
Di ni maong gihimo sa House of Representatives. O karon na na, misulti na Supreme Court. Wa tay laing mahimo kun dili ang pagsunod. Otherwise, aduna tay constitutional crisis. Kining mga senador, niya ay mga senador nga di mo sunod ning uban. Apan ang uban mo sunod. Ah, kita mo ingon ta, sundan ninyo. Ano man kamo mga senador, kamo maoy mga tigbantay, tigpanday balaod. Kamo maoy magbabalaod. Hinganlan mo mga legislators. Kamo mo panday og balaod. Imagine kamo nga nagpanday sa balaod, dili mo sunod sa balaod nga inyong gipanday. Sa may mahitabo? Kung ang mga magbabalaod mismo dili mo sunod nas balaod nga i-interpret sa Supreme Court, how can we expect the ordinary people to abide the law kung ang ato mga leaders mismo, ang mga mababalaod mismo, dili mo sunod gani sa balaod, mga suking tigpaminaw?
Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Ruphil Fernandez Bañoc sa Straight to the Point.